What's up, what's up mga kamagic? Magbuhat na po tag card magic tricks tutorial mga kamagic. Atong buhaton mga kamagic, usbo na to kung unsay karakter sa card nga inyo nakita. Like example mga kamagic, empty ang akong kamot. Yan, okay. Magpili tag card mga kamagic kung unsang card nga atong gusto mga kamagic nga ipagawas. Like example, dus kalamunggay, empty pikas kamot. Then atong buhaton mga kamagic is kavera na natong dus kalamunggay mga kamagic. Then ato ipakita mga kamagic si dus kalamunggay, yan. Okay? Then slide, slide na mga kamagic in one, two, three, just watch. Nahimong Jack Kalamunggay mga kamagic. So ang tutorial nito mga kamagic is like this. Ang preparation mga kamagic. Imo na ipakita mga kamagic kung unsang card nga ilang gusto pa magic tricks. Then, for example, kanay mo napilian mga kamagic, then i-swipe nimo padulong sa baba mga kamagic. At first, ipakita nimo nga empty imong kamot. I-swipe nimo si King, uh, five speed. Then, imong buhaton mga kamagic, so naa space diri. So kini na pud imong kuhaon mga kamagic. Diri nimo igo nga makuha nimo si Otso Kalamunggay. Like example, five of speed. I-push nimo five speed gamay mga kamagic, then cover. Pag cover mga kamagic, so kuhaon na nimo si Otso Kalamunggay, yan. Then, na may tabo mga kamagic. So nakuha na si Otso Kalamunggay mga kamagic. Then, push si five speed. Then, ibalik dito mga kamagic. Then, i-slide mo mga kamagic ang imong kamot para dili makita si Otso nga imong nakuha mga kamagic. Then, gamiton mo si Pinky para dili mahulog ang baraha. I-push ni Pinky, kumingking yan. Then, pakita nimo si five speed. Then, cover, ibalik, nga ipatong na nimo ang Otso Kalamunggay. Yun mga kamagic. So, again and again. Like for example, King of Kalamunggay imong napilian mga kamagic. Cover kunuhay. So, ipakita mo kamot na walay sulod. I-push si King of Kalamunggay. Then, kuhaon ang naubos sa King Kalamunggay. Dito, igon mga kamagic. Yan. And i-push. Yan ang mahitabo mga kamagic. Pag nakuha na yan mga kamagic, i-push si King Kalamunggay. Slide, then ipitan nimo gamay nga di mahulog. Then, slide, ipakdaplin para har harunin nga wala kay gunita mga kamagic, pero gidatugan ni Kumingking para dili mahulog ang card. Then, swipe mga kamagic in one, two, three, i-drop nimo ang isa ka card para mao'y mo cover ni King of Kalamunggay. Yun lang mga kamagic. I hope you enjoy. I hope you enjoy mga kamagic. Please follow my page and like my YouTube channel, Crisanto Dayunot Muit, Magic Tricks Tutorial Revelation, and see you for the next episode. Viva Jesus. Again, Otso Diamond, push in one, two, three. Mm-hmm. Ganyan lang. Then, biglang magbago. Thanks for watching. See you for the next episode.